Hi guys, uh, ito nga po pala, mayroon lang po akong gustong i-share sa inyo. Uh, kayo po ba, uh, paano nyo po ba malalaman na naka-less visibility ka na sa ating mga followers, sa ating mga kapwa content creator, at sa mga nanonood po ng ating mga videos? Uh, guys, uh, na-check nyo na ba yung inyong uh, profile recommendation? Na-check nyo na ba? Nabilang nyo na ba ang inyong mga stars? Dapat guys, yung star na yan, yung mga stars na yan ay mapanatili nating walo, kumpleto dapat dyan, ha? Kaya po dapat guys, ingatan po natin yung pong ating mga activities dyan sa Facebook. Dapat po lahat po ay laging pasok sa community standards po ni Facebook or ni Meta para po lagi pong recommended ang ating mga uh, profile, ang ating mga videos. At yan guys, dyan po natin malalaman kapag uh, naka-less visibility ka na, yan pong stars na yan ay hindi na po kumpleto. Yun nga po, kapag sobrang dami na po ng inyong uh, mga violations, ay talaga pong uh, hin- uh, nababawasan na po yung mga stars na yan. At ako po, uh, mayroon na po akong nakita na talaga pong isang stars na lang ang natira. Yan pong malaking yan. At wala na po yung mga... Yun nga po guys, at ako nga po talaga ay nakasaksi na talaga pong, uh, alam nyo po ba, may nakita na akong isang stars na lang ang natitira. Uh, talaga, nung una po hindi ko po mai-tutorial to. Sabi ko, totoo ba talaga to na nauubos tong stars? So, nung uh, may nakita na talagang isa na lang natira, ito I decided na i-share po sa inyo. Na kaya ito guys, uh, maging ano din tayo sa ating mga account. Dapat talaga yung ating mga activities ay pasok lagi sa community standards po ni Facebook para po hindi maubos yung mga stars na yan. Kasi po talaga pag marami kang violations, pawala ng pawala ang mga stars at na, uh, less visibility ka na talaga. Kaya po uh, makikita mo nyo po yung dashboard, uh, yung reach po pababa na ng pababa. At yun nga po, naka-less visibility na tayo sa ating mga uh, kapwa content creators, sa ating mga followers, at sa ating uh, sa mga nanonood po ng ating mga videos. At ito guys, para po sa uh, hindi nakakaalam kung paano makita yung kanilang profile recommendation at ma-check yung uh, kanilang mga stars. Ito guys, at ituturo ko po sa inyo paano nyo makita yung inyong profile recommendation. Ito nga po pala guys, is, uh, ituturo ko po sa inyo paano nyo po makita ang inyong profile recommendation. Ito po, punta ka lang po dito sa iyong, uh, uh, dito po sa inyong Facebook, uh, dito po sa profile nyo, uh, click nyo lang po yung see dashboard, and then Uh, punta ka lang po dito. Ayan na po, makikita nyo po sa baba po nung dashboard nyo, uh, makikita nyo po uh, profile recommendation. Ayan po, at dyan nyo po makikita uh, yung inyong profile recommendation. Ayan po, makikita nyo kung recommendable ka, ka ba at uh, syempre po, uh, ako naman po, recommendable pa. <laughs> At no violations. Ayan po, uh, yung stars, dapat po ganyan. Kompleto pa po ang ating mga stars dapat. Uh, ayan guys, at sana po ay uh, marami kayong natutunan dito sa video.